Oh, tapos ng kain ni Kapitan nun, bumula na agad.
Kap, naunahan mo ako kap ah. Kap, naunahan mo man ako.
Babagal-bagal kay.
Yak pings niya.
Isa harabas, tapos na rin kain.
Ibang klase si Kap.
Kahanap ng pisto.
Pagka kain sa area ng nylon.
Tagilid tayo ah.
Pampain bukas ni Brad Coach. Boo.
Ang kapalita dyan ka.
Wala, palit.
Palitan ng pain.
Ah, palitain.
Balik lang mga karabas.
Ping! Gaunat mo yung ano mo, tangkab. Na ganun, no?
Talagang ano si ano ah, bago isa. Ah, si ano ah. Doon Brad sa kabila pala ang ano dapat. Brad. Sa kabila dapat, sa kabila dapat.
Ha? Ito.
Sige, dyan lang.
Kan ako eh. Yung kan ako, kanan ako eh.
Sige.
Di, nakatalikod ako.
Oo. Sige. Sige. Uy. Ano?
Ito, bro. Parang walang katabi ka pa.
Meron.
Kapag sabi ka lang kung pagod ka na ako naman.
Ano?
Kap, para walang katabi ah. Ginadali mo si PSG ah.
Kinaw, kanina, oh. Kinain ako nga, paano na tira, oh. Laway, oh.
Go not to, Pengs. Pengs.
Para ginadali si PSG ah.
Oo.
Ping! Wala kayo matangkab?
Gagawa na trap?
Oo.
Go not.
Ay. Uy, uy, laki. Uy, uy.
Pang pain to, limang gayat.
Kung ano naman huli natin, unat naman.
Ito si Kapitan reklamo kay Pengs G. Yung tangkab niya lokal.
Palit kami tangkab.
Bago mag-alas sipon na yan. Tawa-tawa natin pain.
Ito lang Kapitan no.
Sawa-sawa.
Yan yung tangkab di ba guys?
Niram na kay Nunoy.
Inunoy.
Pato ka mo, ngayon niya kay Pato. Diyan ka kay Pings J, huwag ka kay Pinggoy ah.
Ito yung aramar, kahit pagod kayo, maghapon kang pagod eh. Ay mga karabas, yung aking body ko, maghapon pagod yan, nag-welding ng aming tangkab. Bago maghapon siya na malingke. Kaya pagod yung aking kasama. Kaya kailangan niya muna ng kunting pahinga. Kasi baka siya may alas, anong oras?
12.
Mamaya ikaw naman oh. Mga alas 2 no.
Alas 12, alas 2.
Oh, makarabas oh, kalalaki.
Ay siya, ayos.
Yes, sige Pengs, kunin mo.
Sana all.
Dapat pagising ko puno na yan ah. Thanks.
Ha?
Dapat pagising ko puno na yung balde mo.
Oh. Lalaki oh. Limang hiwa to sa kitang ni brother.
Mga lima lang yun.
Baka pala yung manok pain, oh. Ay!
Ay.
Tinapon yung manok. Ay, tinapon yung manok dito pain.
Sige, dami no.
Oh, 2 kilo na, coach.
Ano na? Kap, doon kahit tayo kap sa malayo, kap, para mas malaki.
Oh.
Doon center. Dito kap, malaki na rin no. Baka doon kap, para mas laki ng mga braso mo.
Oh, kalaki oh.
Malaki.
Grabe, kalaki ng mga karabas.
Madalang lang fish pero malaki no.
Oh, dalang, pero malalaki. Mga ano yan, mga 5 hiwa, no?
Uy.
6, no?
Ah, siya kay do sa iling nga. Ito kalaki sa daliri.
Tama yan para marami tayong pain.
Look out! Ayun. Ayun na.
Oh, oh. Kala ko walang tao doon, may tao pala.
Makarabas, dalawa. Ay.
Nakalimang kilo na nga.
Makarabas, dalawa ng baldado. Ito, kapitan ng baldado. Kapitan flag. Pagod sa kailang pusit kanina niya nung yung malaki. Muntik siya nadala.
Oh, oh.
Oh. Ah. Uy.
Biyak man.
Tulog naman kaya tayo.
Huwag mo na pis. Huwag mo na punasan kamay mo.
Ha?
Mas maganda yung mga may dulas-dulas.
Makabadulas baga?
Maganda yung mga dulas-dulas. Oh. Isang oras makarabas, baka nakahuli si Coach.
Siguro.
Huh? Ginutom na naman.
Ano ni Peng si mga karabas, oh. Ah, tulog ang aking panang ko mga karabas. Nauna pa sa akin tulog. No. Uy. Uy. Hindi. Sige. Mga karabas, oh. Mapupuno niya na yung balde niya. Mga ilang kilo to, Brad?
8 kilo yan?
Puno ko na.
8.
Oh. Sorry, pre.
Natimbang ko na yan.
Oh, alas 11:38 na.
Ano oras na?
11:38. Hanggang alas 12 na natin.
Ito, mag-alas 12 na pala.
Oo.
Oh.
Oras
Mag-alas 12 na.
Alas 12 na ka.
Alas 11:30.
Oh.
Mga karabas, si Brad Jimmer naman ang bibirada. Kaya nagutom ako sa tirada na to.
Ano kay?
Kaya ko.
Kape? No. Yun.
Kadami na si Bagwis.
Sarap. Uy. Meron din.
Hindi ko palugi.
Hindi siya magpalugi sa kalaban niya talaga eh. Yun, kasing laki rin ni Bagwis ang kanyang huli.
Laki-laki lang tangkap.
<laughs> Laki-laki na din.
Laki-laki lang sa tangkab.
<laughs> Kagandahan dati mga karabas, baka maputol yung mga galamay niya.
Tulog raw tayo kasi apat kanina. Si Pig lang mag-isa ang panangkab. Ngayon, siya naman mag-isa ang katulog. Suluhin mo. <laughs>
Bakbakan mo.
Pakbakan mo na hanggang umaga. Para ba sa kagabi, apat kami ang tulog eh. Siya lang isa ang pamusit.
Gira.
Wala may mag-video sa kanya, tulog. Yung iniwanan ko kasi mag-video, si Bagway sabi ko siya muna. Bay nauna pa sa akin tulog. <laughs> May sumunod yung dalawa. Alas 11:30, nagising na rin ako. Alas 12, gising na rin sila. Siya naman.
Guys, samantalain mo na.
Ba't mo na?
Sa amin kayo napat sinamantala namin.
Oo.
Paano, Pex? Pakad mo ah.
Sagad mo hanggang alas 9. Yung araw sa huli niya kanina eh, oh.
Hmm? Dami na PG.
Dami na. Dami oh. Oo. Pistuin mo siya doon maganda para maka ano.
Dito.
Oh. Pengs, lipat ka doon oh.
Tulugin natin ng membeng.
Tutulungan natin Membeng. Pengs, lipat ka doon oh.
Kahit meron oh.
Balikan natin.
Doon ka.
May daw eh.
Balikan natin mga karabas.
Matulog ka hanggang alas 9.
Pigs, doon ka, Pigs.
Hindi ako sa...
Tulog ka naman, membeng. Hoy, hoy.
Hindi ako dyan.
Uy, <laughs>
Ha?
Uy, doon ka oh.
dito ka. Kaya yung panigan kita eh.
Kaya balikan ka nga.
Ay, hanip ka.
Dito ka na.
Bakit?
Sarap ng tugod doon oh. Kanina.
Wala dyan, hindi ka makaunat dyan.
Ay, ano?
Oh.
Ganda ng posisyon ko doon. Gising-gising pa ako eh.
Ah, wala. Oh, ganda po mo nakabaluktot ka. Ganda ba yun?
Concern na sa'yo eh. O yan na, may panig ka.
Yan, oh, yan, yan. Gisingin ka lang namin ha.
Sa.
Ayos na gano'n to ah.
Hey.
Yung kwarto ko,
Ah.
Oh, bibiron.
ginaagaw mo ang kwarto ko eh.
<laughs>
Ay.
Kala ko ano kayo doon. Bibiron pala.
Ulit man.
Ah? Eh, bakit malaki ka eh?
Ulit.
<laughs>
Sisikap kanina.
Brad, reklamo si Bagwis maliliit ba na? Sabi ko, malaki ka eh.
Ba't kila Pingsi kanina, malaki.
Ay.
Kasi malalaki kami.
Uy!
Oh, hi, di ba? <laughs>
Kap, ayos.
Malaki.
Malaki na sila, di ba?
Malaki ka man butsi mo.
<laughs>
Tapos sa ano pa.
Laki lang tiyan mo.
Malaki lang raw ang tiyan mo. Halika.
Bibiron ko ah.
Thanks.
Okay.
Yung anto ko na pagkakay.
I-flip ko na.
Wala.
Laki ako di sa buta.
Di ba, Kap? Kaya ka adobo, di ba? Sitaw? Uy.
Kaya kung meron.
<laughs> Dali pa tuloy.
Ano ba yung sitaw?
Oo.
Ay,
Ano?
Ay na. Kap, pariba kap.
Uy.
Uy. Meron?
Wala dawi. Kapitan dawi.
Daw dyan, Kap?
2-3 ang score.
Sino, Andre?
Siya.
Ikaw?
2.
Si Coach? 1.
1 <laughs> yan.
Ako par, 1, 2, 3, 4. Tulog. <laughs>
1, 2, 3, 4, tulog.
Yung 1 tulog na eh, oh. <laughs> Kasi laki niya talaga mga harabas ang ginaulo niya.
Maliit na pusit dito.
Ha?
Maliliit.
Ba't kanina kay Pings G malaki?
Yun yun.
Sa'yo dyan, Kap. Kamusta dyan?
Wala pa.
Wala pa.
Wala ba? Wala pa puno yung kawali mo?
Madalang. Ang padawi dun, doon kay Kapitan, natumal.
Yun ang pagkalugi lang ni Pings G kanina. Sa atin, apat na tulog tayo. <laughs> Siya lang wala siya kakwentuhan. <laughs> Wala eh, nauna ako tulog sa inyo. Nauna pa kayo na <laughs> sa akin eh. Sabi ko, partner partner eh, para ma-update.
Wala na.
<laughs> Ang iniwanan ko mga harabas sa Bagwes. Bay, nauna pa sa akin tulog.
<laughs>
Tagitain ko. <laughs> Mga tulog na.
Ay, nagsabay ako kay Peche, hindi na ako tulog. Eh, maingay na kayo.
Yun. Puno na siguro ang kawali niya eh.
Hindi na lagyan ng sabaw.
Uy! Isang kawa na. Tuyo na lang kulang niya, Kap.
Sabaw na lang sa kabisiyan.
Ha?
Sabaw na lang daw.
Kasuro pusit makarabas, sasawa na rin sa, ano?
Kanya.
Gusto niya suro karne. To, pulubot natin to.
Wait lang eh, kadami man <laughs> laki man niya.
<laughs> Para molmol kagad. Ngayon ko kumain. Yung balat ni Kapitan ang kunin. Lagay natin dito. Na ano na kasi yung balat ni Kapitan eh. Malasa na yan, matanda na eh.
Yan ang balat mo.
Bata pa kasi.
Sa kubal.
Ah, Kap.
Yung kubal ang paa niya, yung ipain niya.
Stop, stop, stop.
May kalaban ba?
May kalaban mo. <laughs>
Parang wala man.
Sabi tanong ah.
Bagwes. Ya, ano sa'yo, Kap? May kalaban daw ba?
Lagutin ko na itong tangkap ni Pixie Tapon.
Sa wakas. Kadami.
Ay! Dali rin yung kanyang manok.
Maliit na naman. Kasing liit ni Kapitan.
Kadali rin yung kanyang manok.
Dali rin mga karabas yung balat ng manok ni Tatang. Pero dami.
Ano naman?
Oh, dami.
Bakbaki!
Kabawi ka man.
Kabawi ka lang man.
Dala kagad.
Adi agad, yan. Parang dirin-diri ka man magkapit ng pusit.
Kereng, tulis. Kap.
Uy. Nahuli ako mga karabas mag ano ng kamera.
Gina.
Gabira na pala si Kapitan.
Tokbol-tokbol niya, pabula-bulan pa ng kapitan.
Habal-habal. Hindi. Tibay.
Nadali siya sa diskarte eh. Ay, puno ka ngayon.
Uy. Sana all.
Lapit na puno eh.
Kita mapuno?
Puno na yan kapag pagsama sa'yo na yan. Puno na yan.
Sobra na yan eh.
Tama daw.
Uy. Kulok-kulok ko. Ang gawin ni Kapitan. Coach, iwan na sibuyas siya magbawang. Luya. Coach, anong balita dyan?
Kita ng manok mo.
<laughs> Alpak ng ano.
Dato. Nakadawi din.
Uy. Lakas na eh. Uy.
Ay! Laki.
Ang laki.
Sing ano lang.
Isang galamay na lang naka ano brad ah.
Hindi na nakagit. Sa wakas. Hindi makatulog si Brad Jimar. <laughs> Saktong patulog. Nagdawi eh.
Ilang. Pag nagahiga ako, gapadaway ka.
Kaya, ano kagat ko ko?
Sadya ng panahon.
Uy.
Liit.
Hindi ba yung
Si Liit Bagwis.
Siya lang.
langoy mo ka? Kahit na ano, namit ka lang.
Gusto niya maraming style eh, mga karabas.
Oho. Hapdi ang mukha ko hawilde eh.
Usok na no.
Sunog.
Sirit?
Tukik yan kap.
Ha? <laughs> Ito kay?
Hindi, one cake.
Siguro, siri pa.
One kick yan, one kick.
Pag nagsunod na lang, flying kick na.
<laughs> Sunod to, flying kick na. Matulog ka lang muna, Pings J.
Hindi ka, patingan?
Tukik yan, kap.
Aroy, uro na. Oh?
Ay, oo, not.
Ito ba ito?
Tukik yan.
Malaki.
Aroy, oy.
Aroy. <laughs> Hindi na kinaya.
Ano kaya to?
Da siguro.
Tukik yan.
Oh, labas yung ano niya.
Tukik yan.
Oh.
Hindi yan.
Hindi ka po yung pinaka ano niya, laman-laman oh.
Da na to.
Isda na, kap.
Sure na, sure, sure.
Oh, lumalawad kapitan.
Na, stop, ayusin kap.
Uy.
Ay, pusit. Pusit pala yung kap.
Nanay ng pusit.
Nanay siguro kap ng pusit. Basta tagiliran kap na tama dahil
Oo. Lumaban na, no?
lumaban eh.
Dali naman.
Uy.
Karabas. Ah, tanggalin ang antok mo.
Kaya nga eh, hindi ako makatulog eh. Mamaya ako tulog ba habang numigiting tayo.
Pag?
Numigiting.
Gumigiling.
Numigiting.
Ay.
Ay, kapitan ah.
Layo.
Layo. Mga karabas, may uli si kapitan doon eh.
Yun.
Yun, tindak mo na. Yun oh.
Huwag kayo masyado maingay dyan, katulog si Pings G. Kanina katulog tayo, hindi siya kaingay.
Wala sa kasama eh.
Oo.
Isulo niya yung Raptor kanina. Sila ang buhay, ang apat flat.
Oh, yun naman. Ano naman? Yan.
Late lang, mga karabas.
Silang. Huli mo lang huli, kumain natin. Yun. Kap. May katabi raw ba dyan? Bilhin ba natin to? Libo na to.
Oy.
Bilhin ba natin yan? Kano ang pusit na sa palengke mga karabas?
Dagdag.
200.
Yun sila busing, nagbili lang yun eh. Kumain lang.
Oo.
Kumusta naman kaya sila?
Marami raw huli sila.
Oy. Yun.
Oh, hindi naman. Yun. Dandahan mo lang.
Medyo malaki-laki.
Yun. Pula-pula.
Abas, palit na ng makina.
Ha?
Gubirit na yung counter natin.
Palit ng makina. Higa ka lang.
Sige.
Yun.
Ano bang katabi dyan?
Sabi ko.
Ano?
Ah, na. Nakahuli na ako kasing laki ni Coach na.
Inabot mo lang yata yan eh.
Parang sinabit mo lang man.
Oh.
Para patay na.
Pula pa na yan, oh.
Uy, oh, ito, meron din.
Kala mo ah.
Tayo sa'yo.
Nakakatuwa ka ah.
Tayo sa inyo eh. Alas 3 eh. Oh, ay!
Kasi liit niya, mga karabas.
Kasing liit naman. Pain ko kay Brad.
Yee. Wala man kasi pambuya na.
Hindi, bili yan. Lakas mo ng ano. Uy.
Oh, pula-pulaan.
Abang katabi dyan. Igwes, ano balita?
So, mag-operate naman daw eh.
Parang nag-overheat na rin yun sa ano mga kaharabas sa likod. Oh.
Uy.
Uy.
Uy, <laughs> Kapit ka, baka madala ka.
Ang tuwa niya. <laughs> Te.
Malaki pa yan sa'yo.
Madala ka.
Malaki pa sa'yo yan.
Uy, malaki.
Nagising tuloy si Kap.
Naglamig na kasi ang ano niya eh, injector pump kaya na ano. <laughs> Dito. Kap. Oh, dinawi mo na to.
Hindi, masakit ang ulo ko na ano to, wag eh.
<laughs>
Maingay.
Yan yung pinakamaliit oh.
Oh? Malaki pa nan, papa, buhay.
Mataba talaga. Hindi Kapitan Uli, mapayat eh.
Dami rin, mga karabas.
Uy, puno na. Hindi.
Utay-utay na rin.
May padalang-dalang din.
Mga padalang-dalang kan.
Thank you.
Wala ka. May kasama ka ba? Wala.
Wala yata, tulog na.
Tulog na? Eh.
Liberate na siguro.
Galit na.
Oras natin, alas 3:08.
Parang walang katabi.
Stipot ka lang dyan. Oh.
Uy!
Buti lang.
Tubig.
Walang kulay.
Ito lang tubig.
Buy pitik naman. Bibira.
Pilit ng tatlo.
Oh, bilis ko mga karabas. Puno agad oh.
Oh, <laughs> Roger.
Puno ko agad mga karabas oh.
Sa isang tangkap pa lang ha. Aro.
Mga karabas, binira ng one kick.
<laughs> Hindi siya nagantian ng flying cake.
Hindi na sinaganti ng flying kick oh.
Sayang, tangkap. Ano na, Pings G.
Thanks G. Bye bye.
Pings G.
Saan yung ano mo, ano? Pag-wis.
Dito yung kanina eh.
Huwag mo na ano.
Yung kay ano.
Ay mga karabas, mga karabas, pinalitan ni kasamang coach yung aking tangkab. Kimbira ng one kick kasi.
<laughs> Hindi nagantian ng flying kick.
Ah, hindi na ganti ng flying kick. Hindi man natin masabi na ano yan? Two kick. Eh, isa lang yon. Kung dalawa kasi, kung two kick kasi, baka mag-agawan pa yon. Bitaw.
Uy, meron! <laughs>
Bitaw.
Oh.
Uy. Huhu!
Malaki.
Mas dami.
Yun. Si Bagwison.
Wala.
Nagrabe. Sabi malaki. <laughs>
Walang kawala. <laughs>
Sabi malaki. Malaking problema.
Maya ka lang.
Niwala ka doon. <laughs> Nakikita ko siya. Oh, malaki nga.
Oh!
Uy, <laughs> Roger.
Sabi sa'yo mga karabas, malaki pa kayo bagwis eh.
Malaki.
Oh, isa lang ang nakakapit oh. Thank you Lord.
Op, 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 op.
Diyan ka, sigurado.
<laughs>
<laughs>
Nilipat na. <laughs> Uy, gawas na siya, oh. Labas ng buntot eh.
Ako lang pala mga karabas makapuno. Ang balde. Tatlo na sila nagpalit-palit, wala, hindi na kaya punuin. <laughs> Uy.
Kasi laki.
Pag malaki, mabilis pala mapuno. <laughs>
Doon ang rescue si Bagwis.
Binulag ko mga karabas. Tinanggal ko yung mata niya. Yan o.
Kasi laki ng tangkab. Ay, tinanggal niya pala.
Binulag ko.
Bulag niya.
Kay ano bulag eh. Kay Pitik.
Kailangan matakot kayo dyan. Nabubulag pala yan. Sabi mo naman, pipitik.
Oh, puno. Ay, boy pitik ang balde.
Wala.
Ayan, mga 8 kilo na yung mga karabas. Yan kasi daw ang dating gamit ni Pings G nung nagapamusit siya. Kaya tansya niya kung ilang kilo ang puno na yan.
Yun talaga ginamit niya siguro. Kulay itim eh. Kulay ata din.
Bagwis, matulog ka na lang. Kasi laki ni Bagwis mga karabas.
Pitik na naman! <coughs> Hello.
Putok ka.
Oo, kumano-mano na. <laughs>
<laughs> Ah, Bagwis? Wala?
Wala, wala. Uy, uy, pitik pa rin.
Wala pa kababa, brad, oh.
Uy, pitik pa rin. Uy. Yan na, padawi na talaga. Uy, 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 uy.
Uy, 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 uy.
Kala mo ah, makaligtas ka pa.
Ay, awas na, ni may pitik. Parang dalawang diba parang naibaba ko, oh. Inano niya eh.
Kain na, Brad, kain na.
Oras is 3:39
In the morning.
in the morning. Tilansi, anong oras na sa inyo? Dito sa amin ay 3:39.
Oo, may tawag.
Uy! May tawag, may tawag, may tawag, may tawag.
May tawag.
Ay, nakabitaw.
Ang gawin na natira. Wala na yung laman.
Iniwanan din siya mga karabas. Gaway lang.